Ako si Rean, autopainter dito sa Japan. Ibabahagi ko lang isang araw ng aking buhay. So bali yun, no? Uh, bali ngayong araw, birthday ni Richard. Yung kasama ko dito sa Japan. Bali dalawa lang kami dito sa bahay. Bali nagaya yung amo namin ng party-party. So ayun, no? Umaga yan, nagikilos-kilos ako. Bali ito, gabi na, pa-out na kami nito. So ayan. Ayan, ayan yung opisina. Mag-out na ako niyan. Kung papansin nyo, no? Ang lakas ng snow niyang araw na yan. Talaga napakalamig. Oh, yung daan, puti-puti yung daan, mga sasakyan. Ay, mga puno, halos puti-puti na. So, siyempre, bibidyo tayo. Memories yan eh. O, ayan, papasok na ako niyan ng barracks namin, ng dormitory namin. Para magpalit ng damit na uh, susuotin. Kasi paalis na kami niyan eh. Papunta na kami sa venue. Bali, ang napili palang venue ng boss namin sa Shabu Shabu. So ayan, paalis na kami niyan. Yung yung daan, no? Uh, dadahin, birthday boy si Richard. Kasama namin yung dalawang Hapon. Uh, isa dyan, si Shinshan nagda-drive. Si Shinshan at si Daiki-san. So yun nga, no? Tignan yung kalsada. Medyo delikado, madulas yan, yung ganyang snow. Oh. Kaya kailangan dahan-dahan. Ngayon, ito na kami sa venue. Yan sa venue, tingnan nyo. Tabi lang yan nung lagi ko pinapasyalan na mall, Lake Walk Mall. Ayan yung venue, di ba? Simple-simple lang yung venue niya. Oh, dahan-dahan lang kayo maglakad yan, madulas eh. Ah, mahirap na, masemplang ba? Imbis na sa kainan, ospital mapunta. So yun, pumasok na kami sa venue. Ayan, pagpasok namin sa venue, ang ganda ng loob, di ba? May kanya-kanya silang ano, pwesto, mga cage. Ayan, bali ang pinuntahan namin, unlimited yan. Bali one and a half hour ang ano niyan. Tas unlimited na ang karne. Iba-ibang i-order na lang yan, bawat karne na gusto mo. So ayan, nag-start na kami dyan, no? Kumakain na kami. Oh. Ayan si Sincia, no? Ah, at saka si Daiki-san, kaway naman dyan. Okay? Okay. So ayun mga boss, bali hanggang dito lang yung video ko. Maiksi lang yung ano ko, eh. Pauwi na kami nito. Ayan, pauwi na kami yan. Salamat! Geng geng!